Bueno mano.
Ay.
<laughs>
Ay, laki.
Ayun, may bueno mano na si sir. Woohoo. Yan ang bagay na ganyan bala dito dyan, sir. Ganyan, mahaba. Kaya pag gumawa ka uli, yan, sa'yo na lang yung bala uli na yan. So ayan mga kadiskarte, ah, magandang tanghali po sa ating lahat. Ito po yung, yung araw na bisitang darating. Ah, galing pa po sila ng Tayug, Pangasinan. Ayan, malayong lugar pa po. So, ito po si Sir Edgar Hernandez. Ayan.
Ayan.
Shoutout mo mga tropa mo taga Pangasinan.
Shout sa mga kasama kong mga driver dyan sa Pangasinan.
Ayan, uh, yung mga katoda ni Sir sa Pangasinan.
Oo, toda.
Ayan, so kasama uli ni Sir si Ma'am. Ayan, si, ang pangalan ni ate?
Dito.
Ate Beth, ayan. Shoutout po kay Ate Beth. Ay, Ate Beth, wala, wala po ba kayo may shoutout?
Sa,
Shout out sa mga pamangkin kong naiwan dyan. <laughs>
Ayan.
sa Pangasinan.
At kasama niya rin po yung pamangkin niyang ano.
Uh, nakasama. Oh, mag-hi ka, bebe.
Ang pangalan mo?
April.
Ah, April ba? Kaya ka-April ko rin to.
April Joy.
<laughs> April din birthday nito, sigurado.
Mag-hi ka, bebe. Hi.
Tsaka yung anak niya, ayan. Kasama nila.
Hi. Hi, Papa. Kamo.
Ayan.
Iwan ikaw.
Silang tatlo, umano po ngayon. Uh, nakaraan po pumunta rin siya sa atin nakaraang taon. Kaya lang wala po siya nakuhang airgun nun. Kaya bumalik siya ngayong taon uli na to. Pa, ayan, nakabili na po kami. Ayan. At uh, kasi kamukha po ng airgun na siyempre, airgun ko.
Taas mo pa.
Ayan. Ayan, nakamit na ni sir yung kanyang pangarap din na airgun. Ayan, nakuha niya na. Ayun. <laughs> At na-testing na po namin doon sa baba. At napakaganda pong tumama. So, so si sir medyo di pa niya makakuha yung tama. Pero ako nung tinesting ko, uh, one hundred percent na po para sa akin. Napakaganda tumama at napakalakas. So ngayon, eh, sineset namin yung um, bala kasi medyo masikip. Hindi pwede pong masikip, kailangan maluwag pa kasi masisira po yung grooves. At saka yung ano pala, yung tali, ma mapapatid lagi. So yung isa nagawa, nagawa ko na, yung napalit na po namin yun.
Yun. So, tetesti tetestingin namin ni sir ngayon to diyan sa ilog o kaya doon sa pinunta natin nung isang araw. Kung kakayanin ni sir maglakad doon sa malayo na yun. At saka yung ano, yung tinira na natin siya ng isda para kung wala kami mahuli, may may uwi ni siya. <laughs> Na nakarep lang. So ayan, inaayos na namin ni sir. So ayan, tetestingin namin ni sir yan sa dito sa para maka masubukan na namin bago niya dalhin sa kanila. Para kung sakali, pwede pa po namin papalitan yung airgun doon sa akin kinukuha na para kung hindi na ano ni sir. Ay, medyo masikip pa. Magpapatid yan. Yun. Yung una natin din na ginawa, yun. Medyo mas ano sa'yo sir na ano, sticker.
Dito nilagay na natin. Baka makalimutan ko.
Ah.
<laughs>
Yan, so may mga nangingi kay sir ng sticker natin. Tsaka may bibili rin sa kanya na bala daw. Kaya ayan, uh, may order ka din kay sir na bala.
Pagitna mo rin ah.
Yung bala daw ma, yung bayad.
Kaya sa lang.
Ilan sir?
Lima sir yun, lima.
Ay, wala pa naman sandali.
Yun, yes.
Yun, nakadikit agad. Ah, ito yung bala natin. Ah. Sima.
Hindi talaga yung uh, gawa ni sir yan.
<laughs> Yung mahaba yung ano niyan.
Yung mahaba daw sabi ni Kwan, si Rico.
Mahaba yung ballpen.
Oo, oh, mahaba yung ballpen.
Oh, ayan. Yan yun. Yan yung regular na gamit ko.
Malaki man na dyan. Nakalimutan natin. Da, sir, dalawa yung laki ko ah.
Ah, sige. Yung mahaba ko, ito naman yung gawa ko. Oh. Yung mahaba.
Baka hindi na na rin ito siguro.
Ha? Ano, testing na ba natin?
Oo, oh, sikip no?
Ha? Ah, masikip. Magbabawas pa yan.
Bawas na lang ko to.
Lilihain pa yung airgun ni sir. Ayan. Dala-dala na. Naka-ready na. <laughs> Sana lang meron.
Yung magpakita sana dito. Para di tayo lumayo. Ate, mahangin po. Maalon yung ating spot. Di ata tayo makakahuli ah. Sabak si sir nito. Sa mapapasabak si sir sa mahabang ano, lakaran. <laughs> Para lang matesting yung airgun niya. Kasi dito lang po yung pag-asa natin na makahuli eh. Eh karami po namin nadaan ng mga niksay. Eto, dito, sure naman tayo makakahuli kahit na pinasok na to na ibang naniniksay. Makakahuli pa rin tayo kahit paano. Yun o, yun o, yun o. Yung malakas na umano na yun, gumalaw. Yun ang roho. Ayun, yun, yung uso. Sa ilalim mo siya, pag nakita mo uso ngayon, sa ilalim mo siya, ano yan.
Kita, kita.
Yun o. Ako titira. Paunang bless, ano. Para maka, makahuli ulit tayo.
Ready na.
Makahuli muna tayo. <laughs> Nasaan na? Mabilis yan yung mga roho, kaya kailangan nakaready ka kaagad. Ganyan ang roho. Huli, huli sir. Ay, ba't dinadali?
Hmm,
Kala ko huli na eh.
gumanyan pa ngayong lubid.
Oo, oh, hinila pa yung blue bead eh. <laughs> Sumablay tayo tuloy sa unang tira. Nakikita kami kaso wala pa kami nahuhuli.
Sana naman yun?
<laughs> Sayang, di naputokan niya na.
Hmm.
Kaganda pa mo ng ano niya. Litaw niya. Diba? Sige ulit tayo. Hit and run lang kasi ang lakad dito eh, ang barilan. Pagka pumutok ka, ma pasog ka na naman ah. Yun, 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 yun. Yun, sige, tabay, antabayan mo lang. Paangat ulit yan. Pag nakita mo yung katawan. Yan o, yan o. Yun yung uso oh. Yun yung uso oh. Ang layo, ay, sayang.
Ano? Bakit nga putol?
Putol.
Bakit ganun ang tunog?
So, tumo, naputol. Mali yun ang ano, talsik. Mali yung talsik.
Bakit ganun ang tunog?
Naputol.
Ay, hindi naman.
Ay, hindi. Umano. Kumuha siya. Sayang. <laughs> Hindi niya ano yung bala mo. Palitan kaya natin.
Hindi niya hiyang yung bala mo eh. Kasi malakas pa yan eh.
Ang lakas ito.
Oo, oh, mahina yung laki sana nun. Tumalpiyok pa yung bala mo. <laughs> Tiro. Tabi ng janitor. Kanina.
Ayan, nasa trabaho.
Yung pula. Janitor na yun, isa na yun eh. Yung itim na yun.
Yan, yan, yung itim na yan. Yung tinitira na yan.
Oo, oh, janitor na yan. Katabi niya kanina, roho. Malaki. Ayaw pa tayo bigyan.
Laki yung tinira ko tilapia kanina, sablay.
Tumalpiyok eh. Ayun, yun, laki. Roho. Ito sa kabila. Lumitaw, lumitaw na kanina. Madali sana natin to. Laki nito. Pag nadali ko to. Ah, baliktad ka pala ano.
Hmm.
Huli. Ah, wala.
Hmm.
Baliktad ka pala. <laughs> Baliktad ka pala, <laughs> ano.
Baliktad din sa kaliwat kanan kasi ako.
<laughs>
Baliktad.
Lakas oh.
Yung ginamit ko na yung malaki.
Sabay naman na tayo. Eh, buti lang malaki yung tali mo na to.
Yung malaki yan.
Hmm. Dalawa yung nandito kanina. Meron na tayong buhay naman, oh. <laughs> Kaliwete kasi. Hindi ko ano, hindi ko hindi ko kuha yung pag-ikot pa pakaliwa.
Ano, roho?
Hmm. Isang kilo. Oh, mahigit. Hmm, sir. Buena mano.
Ay.
<laughs>
Ay, laki.
Ayun, may buena mano na si sir. Woohoo. Kaya ang bagay na ganyan bala dito dyan, sir.
Hmm.
Ganyan, mahaba. Kaya pag gumawa ka uli, yan, sa'yo na lang yung bala uli na yan.
Para may sampu lang kang haba. Eh, mga reject ko lang yan. Medyo maliliit yung ulo niyan. Hindi talagang yan yung pangbenta ko. Makita mo yung pangbenta ko, malalaki ulo. Tapos ano, mahaba yung pina. Hindi, pag matigas, hanapin mo yung katamaan. Kung saan yung tamang pagbabalik. Kasi sasabit yan. Eh, buhay naman na kami.
Hindi mama.
Hindi na zero. Kanina puro pakita, puro putok, wala pang huli. <laughs> Kaliwete pala si sir mag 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 kid-kid. Ito, hindi eh, compatible yung bala niya kanina kaya umaano eh.
Maiksi.
Kaya hindi maganda tumama. Yung tali mo sir, lagyan mo yung tali mo. Eh, laliman mo. Ay, malayo.
Layo.
Oo. Sobrang lalim naman ng pagkakatama mo. Ba't ganon?
Sayang. Ikot yung lalim.
Ba't ganon? Sobrang ta ano? Lalim.
Sayang.
Laki na yun, sayang. Kalayo.
Mababa.
Mababa. Paano ba yung sipat mo?
Pag karkulo ko sa tubig, yun ang karkulo ko sa kwan, sa sira.
Ah, sa ilalim masyado. Hindi, nakalutang yun.
Ay, nalutang na yun.
Oo. Wag mo, yung isda mismo ang sisipatin mo.
Hmm.
Para, para, wag mo ibawa, ibawa sa ulo. Doon mo sa katawan sisipatin. Sayang. Ha? <laughs> Oo, madami na, madami tayo nakita.
Hmm.
Isa pala nagpahuli. Ayan, mayroon pa yan. Hindi tayo maubusan. Nakita mo mapula, yun ang tunay.
Yun, ito.
Hindi, dyan, janitor yun, janitor yun.
Hindi, hindi. Yung kasama.
Ay, oh, yung katabi. Mapula. Pag ganyan kalapit, kahit pantay lang. Ang sipat mo. Yun, yun, yun. Yung roho yun, no. Laki yun. Yun, yun.
Hindi na kasi.
Ay. Huli ba? Huli. Huli.
Ano naman?
Ha? Huli.
Ay, huli, huli.
Huli yan ah. <laughs> Eh, eh, hilahin mo, hilahin.
Yung kasama yung damo.
Kaya yan. Malaki yung tali mo na yan. Kaysa pumalupot pa. <laughs> Okay. Ah. Lakas. Uh, lakas. Uh, Kabila ka man. Huli ka pa rin. Ka.
Ay, bumalik ko.
Alalayan mo, sir. Alalayan mo konti, sir. Yeah. Teka. Pangalawa na tayo.
No, bumalik na.
Wala naman siyang kawala. <laughs> Ay, nako. Okay na rin.
Dalawa na.
<laughs> Sulit na rin. Dalawa, tapos meron pa akong tatlong iniwan doon. O, may lima ka na. Pag nakahuli pa tayo pa sa daan, dagdag pa uli yun.
Ang pa pa oh. Ito na. Ano matigas yan?
Yan, oh. Lulubog ka dyan. Ano, ano. Damo lang yan. Ang laki yan dyan, oh.
Sabi ko na.
Huli, sir. Huli. <laughs> Ikaw magkikidkid. Hindi ko kabisado yung kidkiran mo eh. <laughs> Ah, tatlo na. Huli.
Oh. <laughs> Blessing uli. Kaya may babaan dyan. Doon na lang natin kalasin sa may ano, ano yung isda eh. Iniwan ko. Tama ng airgun mo eh. Lakas eh. One cock lang, puro one cock lang eh. Hindi na nga ito bumabibrate eh. Yung mga dating gawa, bumabibrate. Yan yung hiyang niya, yung bala ko. Na ganyan, gawang ganyan. Kaya ganyan yung sir, gagawin mong bala susunod. Mahaba. Yung pang maiksing barrel. Pwede mo pambenta mo na lang yung ganong kahaba. O, di ba?
Oh, tatlo na.
Tatlo na. Tatlong kilo na rin. <laughs> Ha, balik na tayo. Alas tres na. Baka gabihin kayo pag uwi. Pabalik pa silang Pangasinan. <laughs> Sinubukan lang namin yung airgun niya. Para maano na rin ni sir. Kaso hindi pa nakakatama sir. Tayo pa lang yung nakahuli. Yung huli niya. Mga kabisado mo rin sir yan. Nung ako nagpa-practice sir ng isda.
Ah.
Nung ako nagpa-practice na mamaril ng isda, tumatarget muna ako dahon. O, o kaya yung plastic ipapalutang ko.
Mm. Mm.
Tatargetin ko. Pag kung saan ako tumatama, ayun ang susundan ko lagi. <laughs> Kuya, di ba yung dahon ng water lily?
Mm. Mm.
Sisipatin mo kung saan mo, kung tinarget mo kung saan mo tinamaan. Ah, yun ang laging gagayahin mo.
Mm.
Meron din ako nung una, nagpa-practice ako sa dahon. O kaya sa plastic na ihahagis ko. Tama na po itong tatlo kasi meron naman ako tatlong malalaking iniwan kay sir doon sa bahay. Tinira talaga para sa kanya. Ilagay natin doon. May yelo ba?
Ay, wow.
Ah, sige, ilagay lang natin para yan na natin ilagay. Hindi, hindi masira.
Bakit di pa naubos yung mahadya? Meron pa kayong mahadya?
<laughs> Ay, makaka pa. <laughs>
Kaya na.
Para di masira yung isda mo.
Ha?
Nakahuli naman.
Ah?
Oo naman.
Aba, nakatatlo pa rin pala kayo.
Basta mo, oh. Lagay mo na doon sir para di masira. Okay, yan, nakahuli kami.
Wala.
At syempre ito. Oh.
Sama mo na yung tatlo.
Oh, ito pa. Naninigas oh. Malinis na to. <laughs> Oh, lagyan natin yelo. Para
Bayaran mo na.
Mga pa nga, takpa.
Eh, may tatlong buhay pa yung.
Isa pa. Ay, na dyan. Ang lalaki naman yan.
Para matikman mo yung isdang ano.
Ang lalaki ah.
Oo.
Mayaki mo nga dyan.
Eh, iyan, pailalim mo na yan, sir. Yan.
Yan.
Oo. Tapos, ayan, yelo naman to. Kaya nito agad masisira.
Hindi.
Yan. Wag, wag. Free yan. <laughs>
Hindi ko na yun dyan.
Kaya kamo yung hinuli ko doon.
Mayata naghuli ah.
Wala, wala akong inuli.
<laughs> Hindi,
Okay ma.
Bakit kay?
hindi pa kabisado na sir yung baril eh.
Ano yun?
Yung kan.
Hmm. Hindi pa niya kasi kabisado. Kaya at least puno yung cooler. Ayan kamo hinuli ko kamo, eh, hinuli ko kamo doon.
Yung gulay.
Yung cooler.
Oo.
Oh, hindi magsara yan.
<laughs> Merienda mo tayo. So, salamat pala kay Sir Edgar. Ayan, binigyan po po talaga tayo ni Sir Edgar ng Maha Blanca. Ayan. Shout out kay Sir Edgar.
Yung binigay si Kuya Glenn.
Ayan, dami natin binigay sa atin Sir Edgar eh. Binawasan na natin. Anong merienda tayo?
Ayan pa.
Eh, kain ka ba?
Hindi ko ka sa yelo dyan.
Sir, tara, merienda tayo. Nung dala-dala mong ano, Maha Blanca.
Hmm, meron kayong da. Meron kayong dyan. Dala dyan.
Salamat sa Maha Blanca. <laughs> Isang ano, bandihado.
Ayan.
Sa berde mo sana yan dadalhin namin.
Oh, pares din. Birthday na ng dalaga nila ngayon daw.
Nalit lang ng konti.
Ha?
Ito, birthday bukas.
<laughs> Birthday niya rin. Ngayon!
Ay, oo nga pala, ngayon, four.
Ngayon. Oh, tapos lumabas pa tayo pala.
Birthday nga, happy birthday nga pala kay Joy Joy, yan oh.
Yan ang panganay niya.
Ngayon yung ano, birthday niya.
Ito yung kabirdihan mo, si Prel.
Ah, siya rin.
twenty-nine.
Tama, kaya pala April siya eh.
Kaya sumama eh, <laughs> para makita na yung idol.
Sabi ko na eh, kaya pala kay April siya eh.
Prel.
April twenty-nine.
<laughs> April twenty-nine din pala siya oh. Tama, magka-birthday pala kami ni ate. <laughs> Salamat sa mga sumuporta.
Ito na yung isa kay Kuya oh.
Dito tayo.
Ay, sobrang lamig to.
Sobrang lamig. Matigas. Matigas nga eh.
Uh, wala ka bang naka-ano sa rep? Palitan mo na lang. Sobrang lamig.
Nga?
Compass Andre.
Binero ko, tawas naman.
Okay lang yan. Natural lang talaga yun. Pagka di mo pa talaga kabisado, oh. Pag nakabisado mo yan,
Saan yung cellphone ko, ma?
At uh, uwi na raw po sila sir at uh, kakalasin muna yung baril.
Para next.
Para basta pagpraktisan mo na lang sir. Dali lang naman. Maitatama mo rin yan. <laughs> Susulit naman yung ano, dahil na katikiman ng isda yung baril mo. <laughs> Kulang na lang yung ano.
Hindi nga, di sursurutan mo.
Ito yung sir mga malaglag pa.
Ang gagawin mo sabi ko.
Tapos lagyan natin ng tali.
Orasal ba yan?
Hindi niya. Para lang eh.
Hmm.
Pangapat na taon na rin.
Susuka tuloy yung baby ko kasi na ano, sobrang saya colt. Ayun, di nagnat na tuloy oh.
Chenat nga. Kaya nga pa
So ayan po at uh, magpapaalam na po sila Sir Edgar tsaka si, ma, si Ate Beth. Kasi uwi pa po sila. So four thirty na po kaya medyo malayo-layo pa yung kanilang uwian. So salamat ulit kay Sir Edgar. Edgar, Sir Edgar, salamat sa pagbili ng airgun. Sa pagpasyal uli dito sa bahay.
Ah, baka sakaling maulit na naman.
Ayan. Oh, so hindi man nakatama si Sir, ang mahalaga, may maiuwi naman ng maraming isda. <laughs> Isang cooler. O, di ba? At least nakatikim na ng huli yung isang airgun ni Sir. Kahit tayo lang yung tumiksay. <laughs> Salamat ulit din kay Ate Beth.
Ma!
Ayan, salamat. Ayan.
Magpaalam na po kami.
Ayan, salamat sa kay Kwan. Kay April nakatukayi. <laughs> Katukayi. <laughs>
Prel Joy.
Tayo, tayo, Pangasinan.
Ah, ah, ka ano, ka birthday. Ayan. Salamat po uh, sa pagpasyal. Ingat na lang po sa pag-uwi.
Mm.
Ayan, uwi pa po sila ng Tayug, Pangasinan.
Yung mga minute ka na natin.
Halos apat na oras din yung kanilang babiyahin.
Huwag ka tangin kita na.
Kaya ano na lang sir, ingat po sa biyahe.
Sige po.
Ta salamat din po sa pagpasyal at saka pagbili ng airgun ni sir.
Sir, salamat sa isda. <laughs> So, ulitin.
Ah, mag-P M na lang pagka may order sa'yo ng ano, ah, unit o, o kaya sima para kung pwede i-ship na lang natin para hindi kayo mapagod.
Eh, ano mo yung iba para hindi mabuhat lahat.
Sige sir.
Hmm.
Yo.
Ingat talaga. Ingat sir, ingat. Ingat po.
Sige.
Para ano, malakas naman yung ano ng motor ni sir eh. T M X naman. Salamat po.
Ah, andun na lahat.
Oo, nakatago na yung sombrero mo. Huwag ka raw
<laughs> Bayan. Okay, ingat po, ingat.
Sir, thank you.
Bye-bye po.
Yeah. Ah. So ayan mga kadiskarte, umuwi na po sila. Yeah. Thank you. At uh, nakapasyal na rin at nakabili na rin yung suki natin na, ay yung subscriber natin ng airgun. So nakaraang taon, hindi siya nakapinalad ngayon. Meron pa siyang naiwang isda. So ayan po. At uh, tapos na ang ating vlog sa araw na to mga kadiskarte. Thank you po sa inyo lahat. Uh, hanggang sa muli po uli natin vlog mga kadiskarte. Bye bye po.